What's up mga ka-okay, mga friends? Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. At ang gusto kong i-share na video sa araw na ito ay ito ay karugtong ng aking uh, video about kay Danny Casino. Ewan ko kung natatandaan nyo si Danny Casino, medyo mga one, mahigit na yatang one month or two months na yung huli kong video sa kanya. Ito po yung nag-deposit kami ng uh, pera sa bangko para sa kanyang uh, pag-aaral, sa kanyang uh, uh, tuition. Ah, uh, konting background lang po nung ating <laughs> nung previous video na si Danica po ay uh, naapektuhan ng siya po isang varsity player sa napakagandang uh, isa sa magandang eskwelahan dito sa ating bansa. At uh, dahil sa pandemic, nagbawas po ang university ng mga scholars at ayun po, siya po ay isa sa mga nabawas at uh, sobrang nakakalungkot. Kaya ako po ay uh, na dati niyang coach ay isa sa sobrang nalungkot. Kaya sinika, uh, nagtry po akong gumawa ng paraan. At ayun, ang naisip ko itong aking YouTube channel, ginamit ko at ayun, uh, talaga naman pong na sobrang thankful ako sa mga nag, uh, nag-response doon sa aking panawagan na tulungan natin si Danica na, na, na talagang uh, siya ay makagraduate. Kaya ayun po, uh, ito po yung aking uh, i-reveal ko na nung bubang kami nag-deposit ay uh, ito ba ay uh, down payment lang at huhulug-hulugan yung mga balance pa or full payment? Ayun po. So ayun, ako po ay uh, sobrang nagpapasalamat sa Panginoon at sa lahat ng mga tumulong, sa lahat ng mga nakiambag sa biyahe na ito para sa pag-aaral ni Danica. Dahil alam nyo po, uh, napakasaya kong i-share sa inyo na yung pong uh, diniposito namin noon ay buo, full payment, wala pong balance, uh, buong buo niyang tuition for the first semester. At uh, ayun, nakaisang sem na, so isa na lang po, isang isa na lang, gagraduate na siya. At nakakatuwa talaga namang maayos yung kanyang pag-aaral, uh, na nakasama siya sa, na sa Dance Lister, ayun po. Kaya ayun, talagang uh, deserve naman na talaga na talang, tulungan natin to. Kaya ayun po, talagang nagpapasalamat po ako sa inyo sobra. Uh, sa lahat ng uh, mga tumulong, nagdasal. At uh, ngayon po ay uh, gusto kong uh, i-shout out din yung mga finisher. Yung mga huling batch ng tumulong kay Danica sa pantuition na Danica para siya makapag-enroll sa nitong first sem na ito. Ayun po. So ako ay uh, medyo magsusuot ng uh, salamin at uh, yan, para malinaw.
Baka magkamali ako ng basa kapag uh, uh, wala akong salamin. Ayan po. At ito po ay mga taga shout out sa mga J P C C people. Ano ba itong J P C C na ito? Jesus Power Center Church. At sila po yung finisher, tumapos nung kakulangan sa pantuition ni Danica. At uh, gusto kong i-shout out sa inyo ito. Iisa-isahin ko po, ano? Ah, ito ay si Luz Biminda Llave Imay. At siya po ay nasa Japan. Siya po ay isa sa mga nag-extend ng tulong. Thank you, thank you very much. Ayun po, Winnie and Jovan Laviano. Ito po ay mag-asawa na nag-extend ng tulong kay Danica. Thank you, thank you so much. So and next ay uh, ito naman po ay uh, uh, mag-asawa na naman. Sila ay si Frank and Mayan Llave. At uh, ito na naman ang mag, uh, dati kong player at ang kanyang asawa, Reggie and Jane Garado. Ayan po. Ayan, nakakatuwa, no? At uh, syempre ito ay um, ito po ay laging tumutulong din sa ibang tao at talagang gumagawa ng paraan. Ang aking kapatid na si Banji Llave ay nag-extend din, din po ng tulong para kay Danica. Ayan po. Uh, Pastor Joselito Llave, ayan, siya po ay nag-extend ng tulong kasi siyempre kasama niya yung kanyang uh, asawa. Ayun. At ang uh, ito yung uh, ito ito po itong huling ating babanggitin ay isang eighty-five years old na senior citizen na taga Isabela, at talaga po siya ay uh, nag-extend uh, ng tulong kay Danica. Nakakatuwa, sobrang nakaka-touch dahil ito po ay uh, talagang uh, uh, matanda na po ito, eighty-five years old. And uh, yun po si Lilita Agni Sinana. At siyempre hindi ko makakalimutan ang isa pong uh, talagang tumulong kay Danica. Actually dito po si Danica nakatira ngayon, uh, sa ngayon uh, sa La Loma, Quezon City. At siya po ay si uh, Ate Nancy Villena. At uh, siya, uh, siya po ay talagang buong pusong nagbigay ng tulong para kay Danica. Kaya salamat po sa mga taong ito na talagang hindi lamang po sila basta nanalangin, kundi sila po'y naging katugunan ng panalangin para kay Danica. And sobrang, sobrang thankful po kami. Kami, ako, si Danica, sa, sa, sa inyo na talagang mga nag-extend ng tulong dahil talaga pong napakalaking bagay nito. At uh, na naka, nakapag-deposit siya ng isang buong, uh, hindi deposit, buong full, full, full payment.
Eh, hindi po basta-basta itong university to. Ah, hindi po ito, ah, medyo mahal po ito dahil isa po ito sa napakagandang university sa ating bansa. Kaya sobrang nagpapasalamat po kami talaga sa inyo. Sobra-sobra na talagang si Lord ang, uh, ang uh, magbabalik sa inyo na itong mga uh, pagtulong ninyo dito kay Danica na talagang hindi kayo nag talagang uh, gumawa kayo ng paraan, hindi kayo pumayag na hindi kayo makatulong. At sa lahat po ng shinout out ko, uh, sobrang thank you, thank you po. At uh, uh, ang prayer ko talagang patuloy kayong i-bless ni Lord na talagang uh, love, uh, protektahan kayo sa anumang sakuna at sakit, na talagang uh, patuloy kayong pagpalain. Kung ano yung ibinigay nyo ay talagang patuloy na uh, i-multiply ni Lord yung blessing sa inyo, yung pagbabalik ng blessing sa inyo. Dahil napakalaki po ng nagawa ninyo. Ako nga po, wala po akong nabigay, kundi yun lang, nag-effort lang po ako uh, na dito, na mag-vlog para sa tulungan natin si Danica. Pero syempre, hindi ako papayag, re-rest back din ako second sem. Ay uh, maari na akong makapag uh, mag, uh, ako uh, mag-share ako, syempre. At uh, ayun, at syempre yung YouTube, uh, i-iba-vlog ko rin yon. Magkano na ba ang kinita? Ilang ilang video na ang ginawa ko para, para kay Danica? Magkano na ang kinita? At syempre, ibibigay ko yung kay, uh, itutulong natin yung kay Danica. Ayun po. At uh, ano pa, meron pa pong uh, second semester. At meron na, actually meron ng mga nagbigay. In my next vlog ay i-shout out ko yung mga mga nagbigay for second sem ni Danica. Kaya ayun po, meron pa po tayong uh, sana ay uh, sa mga makakapanood ditong video na to, wag niyo, wag po nating i-skip yung ads. At uh, i-like, i-like at saka i-share po natin yung video para maraming makapanood ka, para ma-raise natin yung para sa second semester ni ni Danica. Kaya abangan nyo po yung dalawa ko pang video about uh, yung yung uh, unang mga nagbigay para sa second sem ni Danica at saka magkano ang kinita ng mga video na ginawa ko para kay Danica. Ayun po. So sana po abangan nyo at uh, muli maraming maraming salamat talaga. Sobra. Sobrang thankful kami sa inyo. Dahil talagang wow, ito po ay isang napakagandang accomplishment at uh, na talagang natulungan natin ang isang talagang nangangailangan, tunay na nangangailangan. Kaya si Lord na po ang bahala talagang mag-bless sa inyo. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Muli ay uh, anan, sana po ay uh, tuloy-tuloy nating matulungan si Danica. Ayun. Uh, nandyan ang uh, yung GCash, pwede nyo kaming kontakin sa Facebook, sa YouTube para uh, maka, makapag-extend tayo ng tulong kay Danica. So ayun po. Muli, maraming maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!